Dyan sa labas ng kulungan, nag-aaway, nag-aantay na lumabas ka.
Game, game na game
Tapos sabi niya sa akin, sumali ba sa away ang nanay mo? Sabi ko sa kanya, ay nako, wala na siyang pakialam sa'yo. Yan po ang update kay Pangulong Duterte. Sabi niya kanina, kailan mo ba ako ilalabas dito sa detention center? Sabi ko sa kanya, relax ka lang dahil mamayang gabi meron kaming meeting doon sa distrito ni Joel Chua. Ay! Sorry. Distrito ni Apple Nieto.
Paki-like naman guys, paki-like 1,288 like viewers.
At
Paki-like.
nasaan na yung apple ko? Oh. Ito yung apple ko. Hindi man ito pulang-pula na apple, uy. Nanluspad man ni ato ang apple. Ang apple ko. Bakit namumutla itong apple na ito? Ha?
Nakuratan.
Nasaan ako? Ano magawin ko? Sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala. Mamaya, nandun kami sa distrito ni Apple Chua. Ay, Apple! Nieto! Apple Nieto. Nagugulo ka. <laughs> Apple Nieto. Pag-uusapan namin kung paano ka namin kidnapin dyan sa Hague at ibalik sa Pilipinas. Sabi niya, huwag mo akong kalimutan dito dahil mabubulok ako dito. Sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala. Marami ang nagdadasal sa Pilipinas at sa buong mundo para maibalik ka sa ating mahal na inang bayan.
Duterte! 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 Duterte!
Yung mga nagtatanong kung kamusta si Pangulong Rodrigo Duterte, meron po kaming maliit, short, maikling video para sa inyong lahat.
Self-rated poverty in the Philippines is at its highest in 21 years.
Teacher says she often complains about being hungry.
Pagbabarili ng isang babae dahil umano sa onsehan sa droga.
Pinagtataga hanggang sa mamatay ang natutulog na maglola.
Ang bugbugin ng dalawang lalaking
Just remember, no? At bakit yung mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict.
Na pag-alagala, mga batang nagla-laundry, nagkalat sa gitna ng daan, mga taong pinagbabaril habang bumibili ng pagkain sa karinderya.
Kumakalat sa social media ang videong ito ng pamamaril sa bahay.
Instead of going to school, they spend their days scavenging to earn a living.
Walang permanenteng trabaho ang suspect at gumagamit pa umano ng droga.
Good luck sa atin lahat.
Sa halip na tutukan ang kumakalam na sikmura ng mga Pilipino, krimen, droga at korupsyon, mas inuna ang sariling interes at kasakiman sa kapangyarihan. Itinapon palabas ng bansa ang nag-iisang pangulo na siyang tunay na nagmahal sa bayan.
Mula nung si Tatay Digong ang naging Pangulo, tumahimik yung mga NPA. Nagkaroon ako ng peace of mind na yung anak ko, kumbaga hindi siya delikado sa daan. Sobrang happy ako dahil nung umupo si PRRD, kahit sabihin natin maraming tumutugis, maraming tumutuligsa sa kanyang war on drugs. Pero majority po sa atin ng mga Pilipino, pwera na lang doon sa mga drug lords, mga drug user, mga ano, yun ang ayaw eh. Pero kami, lalo kami mga OFW, naramdaman namin ang safety ng aming pamilya.
It's a time to be powerful and a time to be just a nobody. I used to describe the brightest star there was mine, shining brightly. And in a few days, I will be just a Rodrigo Duterte from Danao Cebu. Daghang salamat.
Lubos na minahal ni PRRD ang PNP at AFP.
Pag ako ang nanalo, kaagad dublado ang sweldo ng pulis pati militar.
Pero sila lang din pala ang gagamitin laban sa kanilang dating Commander-in-Chief.
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Huwag ka maniwala ka, hihilahin ko yan.
Ano ba ang damage ng government interest? Kung hintayin ko lang yung dalawang anak ko.
Walang darating sa'yo. Huwag na tayo magdebate rito. This is not the place for debate.
Hindi po.
Guys!
Hindi po kanina.
Believe me, sir, hindi niyo magugustuhan ang kasunod na order.
Napilitan sa serbisyo ang iba dahil sa order na isang bangag na namumuno sa kanila.
Former Philippine leader Rodrigo Duterte has been taken into custody by the International Criminal Court.
At yun ang simula ng pagliyab ng damdamin ng mga Pilipinong nagmamahal kay Tatay Digong. Lumiyab ang sambayanang Pilipino. Bring PRRD home! Iisa lang ang sigaw. Duterte saan man sa mundo! Nagagalit ang taong bayan dahil ramdam ng lahat na walang nagawa ang administrasyong ito.
Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin. Nais nating katawanin ang nagkakaisang damdamin ng milyon-milyong Pilipino at isatinig ang kanilang pinag-isang mithiin para sa isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas.
Hindi pa tapos ang pagliyab ng mga puso natin dahil nagpapatuloy pa din ang kasamaan habang nalulugmok na ang inang bayan.
Unang gikawat ni Marcos ang atong gold reserves.
Sa pagpapatuloy ng oral arguments sa 89.9 billion peso transfer ng pondo ng Philippine Health Insurance Corporation sa National Treasury, muling binusisi ng mga mahistrado ang paggamit ng ahensya sa perang mula sa mga kontribusyon ng mga miyembro nito.
Aminado ang DOLE at DSWD na walang listahan para sa mga benepisyaryo ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Sa tingin tuloy ng ilan, nagagamit na sa politika ang AKAP.
Hindi lang pala 7-7, meron pang 30-30-30.
Ano yung 30-30-30?
Yung 30-30 naman, kung ikaw ang host ng sortie, you get 30-30 million, 90 million lahat yun. 30 million AICS or AKAP, 30 million na MAIP, and 30 million na TUPAD.
Sa kanyang 15 taong karanasan bilang kongresista, ngayon lang daw nakakita si Davao City Representative Isidro Ungab ng ganitong sistema sa Bicameral Conference Committee. Ang tinutukoy niya ay ang mga blankong line item sa BICAM report ng 2025 national budget na anya'y labag sa batas. Partikular dito ay ang missing budget amount sa Department of Agriculture at ang program funds na anya'y bilyones ang halaga.
Alright, good luck sa atin lahat.
Photo opportunity will each of our Philippine Star Officers, Nicolas Torre III and family.
Na-promote pa nga ang mga instrumento ng pangingidnap kay PRRD.
Police Brigadier General Jean Fajardo and family. The Chief of the PNP and his family to join the President for a photo opportunity.
Walang titigil para sa bayan!
Gusto ko umiyak. Maybe when I say my farewell, if I get to live on the last day of my term, I'd like to say something and maybe I'll cry. Gusto ko umiyak dahil kasi hindi ko maanong taong binigay nila ng pagmamahal sa akin. Totoo lang.
You can save the Philippines! Act now! Vote Duterte!
Sino yung mga Maranao dyan sa likod kanina? Kayo na bahala kay Torre. Si Congresswoman Apple Nieto na ang bahala kay Joel Chua sa tulong ninyo. Noong ako ay bumabiyahe galing Cebu City papuntang Negros, nagbarge ako, tumawag sa akin si Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niya sa akin, diretsuhin mo na ang mga kababayan natin, diretsuhan na og hangyo ang atoang mga kaigsuonan na diretso ang boto ninyo para sa 10 senador ng mga Duterte. Si Bong Go, Bato de la Rosa, Jimmy Bondoc, Rodante Marcoleta, Phillip Salvador, Attorney Vic Rodriguez, Attorney J.V. Hinlo, Attorney Raul Lambino, Pastor Apollo Quiboloy, at Richard Mata. Bakit kailangan diretso ang boto natin?
Bakit kailangan tinatawag na block voting o straight vote ang gagawin natin? Dahil unang-una, kapag hinaluan ninyo ng ibang kandidato o leader na sa iba ang kanyang pamumulitika, ay magkakagulo lang, mag-aaway lang lagi at magbabangayan lang lagi. Pangalawa, kapag mataas ang boto at malayo ang agwat ng mga boto, ay mahirap siya habulin sa dayaan sa makina. Kaya dapat malaki at marami. Katulad ng block voting ang kinakailangan. At pangatlo, kailangan nagkakaintindihan yung mga leader kung saan ba talaga papunta ang ating bayan. Dahil yung 10 senador ng Duterte, naiintindihan nila na kailangan natin ituloy ang nasimulan ni Pangulong Duterte sa tunay na pagbabago. Noong kami ay tumatakbo